Hoy lahat! Maligayang pagdating sa Empower Stories. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang isang kahanga-hangang tagumpay ng isang makapangyarihang queer trailblazer. Kakakuha lang ni Mela Habijan ng dalawang master's degree mula sa Spain, at iniaalay niya ang mga ito sa queer community. Sumisid tayo! Si Mela Habijan, ang pinakamamahal na Miss Trans Global Queen, ay hindi nakikilala sa pagbagsak ng mga hadlang. Mula sa kanyang pinagmulan sa Pilipinas hanggang sa pagiging isang pandaigdigang ambasador, palagi siyang naglalayong mataas, at ngayon, mas mataas pa siya. Ilang araw lang ang nakalipas, noong Hulyo 22, 2025, inanunsyo na si Mela ay nagtapos ng dalawang master's degree sa Spain, isang pambihirang tagumpay sa akademya. Bagamat hindi tinukoy ng artikulo ang kanyang mga larangan ng pag-aaral, ang pagkamit ng hindi isa kundi dalawang degree sa ibang bansa ay isang patunay sa kanyang walang humpay na pagmamaneho at intelektual na hilig. Ngunit narito ang nakakabagbag damdaming bahagi, itinalaga ni Mela ang kanyang tagumpay sa queer community, na ipinapahayag na ang milestone na ito ay para sa bawat laikilis panandang pandagdag na individual na nangarap ng malaki sa kabila ng mga hadlang. Ang accomplishment ni Mela ay hindi lang personal, ito ay symbolic. Nangunguna ang Spain sa mga karapatan ng daitilis panandang pandagdag sa Europe, na may pantay na kasal sa parehong kasarian mula noong 2005. Pagkilala sa gender marker mula noong 2007 para sa mga nasa hustong gulang, at para sa mga trans youth mula noong 2018. Sa pamamagitan ng pagkamit ng dalawahang master's degree sa kapaligirang ito, pinatitibay ni Mela ang mensahe, ang edukasyon at pagsasama ay magkasabay. Ang platform ni Mela ay palaging pinagsama ang glamour sa layunin. Ngayon, pinalalawak niya ang kanyang impluwensya, pagtuturo sa mga kakaibang kabataan, pagpapalaki ng kamalayan, at pangangahas sa mundo na magbigay ng puwang para sa lahat ng kasarian at pagkakakilanlan. At makakatulong ka rin, ibahagi ang kwento ni Mela, iangat ang mga kakaibang boses sa sarili mong buhay, at maniwala sa iyong mga pangarap, anuman ang mga ito. Malaking pagbati kay Mela Habijan, naway ang kanyang paglalakbay ay magaan ang daan para sa mga darating na queer scholar at aktibista. Kung nakita mong nakaka-inspire ang kwentong ito, pindutin ang like button na iyon, mag-subscribe, at i-ring ang bell para hindi mo makaligtaan ang anumang nakaka-inspire na kwento.